Alas 12 ng tanghali kahapon, October 28, binabaybay ng motorsiklong ito ang kahabaan ng National Road sa Purok 4, Barangay Bulanao, Tabuk City, Kalinga, nang biglang tumawid ito sa Center Island at nasalpok ang isang dumadaang umbak o tricycle. Sa lakas ng pagbangga, tumagilid ang tricycle at sakay nito. Dead on arrival sa pagamutan ang dalawang grade 9 student na lalaki na angkas ng motorsiklo, habang kritikal naman ang grade 9 student din na driver. Sugatan naman ang driver ng tricycle at sakay nitong isang guro.
Talagang malakas yung impact dahil parang kabayo na tumalon yung motor nila sa center aisle at na yun na nga, nakuha nila yung umbak na paparating.
Inoobserbahan naman ang lagay ng driver matapos itong itakbo sa Cagayan Valley Medical Center. Sa imbestigasyon ng mga pulis, galing sa paaralan ang mga sakay ng motorsiklo at wala silang suot na helmet. Hindi naman daw nagkulang sa paalala mga pulis para maiwasan ang ganitong mga insidente.
Punta kami sa mga schools na maraming estudyante na nagko-conduct ng checkpoint at nagdi-distribute ng IEC. And of course, nagko-conduct tayo ng mga kwan din, mga lectures din so regarding traffic rules and regulations.
Posible namang maharap sa reklamong paglabag sa Presidential Decree No. 603 o ang Child and Welfare Youth Code ang mga magulang ng menor de edad na driver. Mayroon itong karampatang parusa na isang buwang pagkakakulong at multa na 200 piso. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.